Konnichiwa minasang Ogenki des ka? Ako si Eric Og, welcome sa akong channel. Hinapom tabay! kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan, o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aba ni Rani Tanaw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam o kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share o subscribe. Ato ng sugdan, hajime masyo! sa miaging video gituki nato ang personal og interrogative pronouns niining video ha atong tan ang mga demonstrative pronouns Sabi ni sa binisaya pa kini kana kadto diri dira didto ug uban pa ang demonstrative pronouns sa nihongo nahulog sa gitawag nila og KSAD system o koso ado system timan e kini, koso ado niining sistema ha ang tanang demonstrative pronouns na nagtukoy sa nagsulti o speaker kay nagsugod sa letrang K o silabang ko. ko. Ang tanang demonstrative pronouns nga nagtukoy sa naminaw o listener nagsugod sa letrang S o sa silabang so. So. Kadtong layo sa nagsulti o sa tigpaminaw kay nagsugod sa letrang A o sa silabang a o gantong mga interrogative pronouns nga gamiton sa pagpangutana nagsugod sa letrang D o sa silabang DO. Do. ning gitawag o kosoado system. Ang binisaya adunay susama ka sistema. Pureso, sayon ra ni Sabton. Tutuko na to tagsa-tagsa sa sunod nga mga slide. Ang laray nga letrang K, dool sa nagsulti. Ang laray nga letrang S, dool sa naminaw. Ang laray nga letrang A, layo sa nagsulti o sa naminaw, o ang laray nga litrang D ang mga interrogative o pagpangutana. Tanaon una nato ang birde nga kolom nga giulohan og object o mga butang. Ang kore kay kini, kini nga dool nako. Na ang sore kay kana, kana nga dool nimo, ikaw nga naminaw. Ang are kay kadto, kadto nga layo natong duha. Ang dore kay hain ani, pagpangutana kore dool nako, sore dool nimo, are layo naton doha, duha, dore hain ani. Karon toki nato ang dalag o yellow column nga giuluhan og prenominal. Gamiton kini kung isulti nimo ang butang, pangalitan ballpen. Ang una, kono ballpen. Kining ballpen nga dool nako. Ang ikaduha, sono ballpen. Kanang ballpen nga dool nimo. Ang ikatulo, ano ballpen. Kadtung bolpen nga layo na tong duha og ang kataposan dono bolpen haing bolpena. karon toki ona to ang asol o blue column nga giuluhan og location una ang koko kay dire sunod ang soko kay dira dira nga duol nimo nga naminaw sunod ang asoko o didto kadtung lugar nga layo na tong duha unya ang doko kay Asaman. Katapos na natong tikon ang pink nga kolom nga giuluhan og direksyon. Ang kutsira kay diri dapita paingon ako. Ang sotsira kay dirang dapita paingon diha nimo nga naminaw. Ang atsira kay didtong dapita o paingon didto layo na tong doha. Unya ang dotsira kay asang dapita. Nakuha nimo ang pattern Maayo ko masag ni tanan kay gamit kayo ni sila. Padayon ta, ang dark yellow nga kolom kay mauni ang adjectival, bali paghulagway og butang, panglitang ballpen gihapon. Moy nga kag kun na ballpen, ingon ani nga ballpen kaning ballpen nga duol nako. Son na ballpen, ingon ana nga ballpen kanang ballpen nga duol nimo. Unya ang an na ballpen, Ingon adto nga bolpen, katong bolpen nga layo na tong duha. Unya ang donna na bolpen, unsang klase sa bolpen? Unya ang abo og brown nga mga kolom, nga giulohan og adverbial 1 o adverbial 2, ra ni silang duha og gamit. Muhulagway ni sila og mga verb o action word. Para sa atong ehemplo, gamiton nato ang Japanese verb nga taberu o mukaon. Kon nani taberu o ko taberu ingon ani mukaon parhiankokinan-an son na ni tabero og so tabero ingon ana, mukaon parhi nimo ikaw nga naminaw An ni tabero og a tabero ingon adto mukaon tong tawo nga layo natong duha Unya ang don na ni tabero og do tabero unsaon man pagkaon Mayayo gihapon ni muraisson kay gamit po ni kaayo karon atong gamiton. Si person 1 adunay libro o hon. Hon. Unya si person 2 adunay lapis o n enpitsu. enpitsu. Layo ra nilang duha ang usa ka bag o kaban. Kaban. Kini ang mga isulti ni person 1. Korewa hondes. Korewa hondes. Kini kay libro. Sorewa n des. Sorewa enpitsu desu. Kana nga dool nimo kay lapis. Arewa kaban desu. Arewa kaban desu. Kadto nga layo natong duha kay usa ka bag. Atong At basahon. Please repeat after me. Korewa hondes. Korewa hondes. Sorewa en desu. Sorewa en desu. Arewa kabandes arewa kabandes. O kini ang mga isulte ni person 2. Sorewa hondes. Sorewa hondes. Kanang naanimo kay libro. Korewa enpitsides. Korewa enpits enpitsides. Kini kay lapis. Arewa kabandes. Arewa kabandes. Kadtong alayo natong duha kay bag. Atong At basahon. Please repeat after me. Sorewa hondes. Sorewa hondes. Korewa en pitsides. Korewa en pitsides. Arewa kabandes. Arewa kabandes. Dongaga na to practice dialogo gihapon. Aduna koy iring o neko. Neko. Kunya, aduna kay iro o Inu, inu. Ug layo na duha kay adunay langgam o tori, tori. Mangutan ko nimo. Sorewa nandes ka? Sorewa nandes ka? Unsa man ang dool nimo? Tubag ka. Korewa inudes. Korewa inudes. Iro kini. Unya mangutan ka nako. Sorewa nandes ka? Sorewa nandes ka? unsa man kanang dool nimo unya motubag ko nimo korewa nekodes korewa nekodes iring kini unya mangutana ko nimo arewa nandes ka arewa nandes ka unsa man kanang layo natong duha tubag ka arewa torides arewa torides langgam na kanang layo natong duha Oke, okay, atong praktison Palihog og sunod nako. それは何ですかそれは何ですかこれは犬です。これは犬です。それは何ですかそれは何ですかこれは猫です。これは猫です。あれは何ですかあれは何ですかあれは鳥です。 Are wa tori desu. Karon kay gamito nato ang mga prenominal forms o sagola na o adjectives o mga pulong nga mohulagway o mga butang. Ingon ni speaker, Kono hon wa omoshiroi desu. Kono hon wa omoshiroi desu. Kining libro ha kay makapaikag o interesting. Sono enpitsu wa nagai desu. Sono en wa nagai desu. Kanang lapisa kay taas. Ano kaban wa omoi desu. Ano kaban wa omoi desu. Kanang baga nga layo na duha kay bugat. Okay, atong praktison, please repeat after me. Kono hon wa omoshiroi desu. Kono hon wa 面白いです。その鉛筆は長いです。その鉛筆は長いです。あのカバンは重いです。あのカバンは重いです。イストリアこのメガネは私のです。このメガネは私のです。 kining ang chuhos kay ako ah. Nahinomdom ka pa ba sa particle no? Ang particle no, mupasabot og possession. Puriso ang watashi no kay ako Pong ni Mr. B, Osharides. Osharides, ang pasabot sa osyari kay Oso o bonga. Padayo ni Mr. B, Suno tokewa anata no des. Suno tokewa anata no des. Kanang rilo nga dool nimo, mo, imuha na. Ang meaning sa anata no kay imuha. Padayon ni Mr. B. Takay toke des. Takay toke des. Mahalo na nga rilo. Ang takay kay mahal. Unya, ang meaning sa takay toke kay mahal na rilo. Pong pang Mr. B. Ano kasawa benri des. Ano kasawa benri des. Pasabot sa benri kay gamit kaayo. Kanang payo nga layo na tunduha kay gamit kaayo. Pagbansay-bansay gihapon ni sa pronouns of location. Sa atong dialogo karon, ang speaker kay naa sa library o toshokan. Toshokan. Unya ang listener o ang naminaw naa sa classroom o kyoshitsu. Kyoshitsu. Unya layo sa duha ang cafeteria o shokudo. Shokudo. Paminawa palihog ang dialogo. Ingon ang speaker, Kokoa, doko deska? Kokoa, doko deska? Asamane. Tubag ang listener. Soko wa toshokan desu. So ko Diha kay library. o oh, library na diha. Pangutana ang speaker. So ko wa doko des ka? So des ka? Asa man na diha? Tubag ang listener. Koko wa kyoshitsu des. Koko wa kyoshitsu desu. Diri kay classroom. o oh, classroom ni diri. Pangutana ang speaker. Aso ko wa doko des ka? Aso des ka? Unsa man na dito nga layo na tungduha? duha? tubag ang listener? Aso ko wa shokudo Aso shokudo Cafeteria na dito. Layo na tong duha. So, atong praktison, palihog og repeat. Koko wa doko, doko so des ka? Koko wa doko desu ka? Soko wa tosyokan desu. Soko wa tosyokan desu. Soko wa doko desu ka? そこはどこですかここは教室です。ここは教室です。あそこはどこですかあそこはどこですかあそこは食堂です。あそこは食堂です。カロン practice on that among adjectival p r o n o u n s s i m r adunai r o or ino, ino, o si adunay iring o neko, neko. Onya layo nilang duha ang usa ka kasag o kanik, kanik. Kini ang mga isulti ni Mary. Maog hapon akong isulti ang hinapon o niya hubara sa binisaya o in English kung onsay pasabot. Ang buutan sa hinapon kay otonashi, otonashi. Unsa may pasabot ni ini? Repeat after me. Kon na inwa o tunasides. Kon na inwa o Sa binisaya o in English, unsa may meaning, ang iro nga ingon ani kay buutan. Sa in English pa, a dog like this is well-behaved. Ang sunod, ang hinapon sa cute kay kawaii. Kawaii. Repeat after me. Sonna neko wa kawaii desu. Sonna neko wa kawaii desu. Unsay pasabot ani? Ang iring nga ingon ana kanang iring dool duol nimo kay cute. So in English pa, a cat like that is cute. Katulo. Ang hinapon sa piligro kay abunay. Abunay. Repeat after me. Anna niya abu na'y des. Anak niya abu na'y des. may imong paghubad anis binisaya, og Ang di ba English? Ang kasag sa mani anak kanang kasag ng layo nato kay piligro sa English pa? A crab like that over there is dangerous. Karon praktison ta ang pronouns of direction atong ribihon. Ang kutsira paingon diri nako. Ang sotsira, paingon diha nimo. Ang atsira, paingon didto, palayo na tunduha. Ang dotsira, asa paingon. Si Keiko sang kay dool sa library o Toshokan. Si Mary, gusto mo adto sa library, pureso mangutana siya kang Keiko, asa man paingon sa library. Repeat after me. Toshokan wa dotsira desu ka? Toshokan wa dotsira desu ka? Ang tubag ni Keiko kay ang library paingon diri. Repeat after me. Toshokan wa kochira desu. Toshokan wa kochira desu. Si Mary gusto mo kaon sa kafeterya o shokudo, shokudo. Pero wa siya kay baw asa paingon. Busa mangutana siya kang Keiko. Palihog repeat after me. Shokudo wa dochira desu ka? Shokudo wa, do ka. Asa paingon sa cafeteria. Ang tubag ni Keiko kay, paliwag repeat after me, Shokudo at chirades. Shokudo at chirades. Ang cafeteria kay paingon didto palayo na tong duha. Ang katapusang party sa atong video lesson kay unsaon paggamit sa mga interrogative pronouns. Ang sentence pattern nga atong gigamit hangtod karon kay ewa be Kung mugamit ka og interrogative pronoun, pulihan nato ang a og usa ka interrogative pronoun. Kunya ang topic particle wa, ilisda nato sa subject particle ga. Ang subject particle ga motukoy kung kinsa ang mibuhat sa action o kinsa o unsa ang gitukoy sa verb o action word. Kini tungod kay kung mangutana ka, gusto kag eksaktong tubag. Ang subject particle ga mo'y makahatag ni ini. Ang B o predicate kay usa ka noun o butang o kasagaran usa ka adjective o pulong nga mahulagway og butang. Dayon ikabit nato ang question particle ka sa katapusan aron ang sentence mahimong pangutana. Ang sentence pattern karon mahimong interrogative pronoun ga B ka. Aduna tay lima ka interrogative pronouns nga tukion. Ang pirmiro kay nani Nani gabi deska? Nani gabi deska? Unsa man ang B? Ang ikaduha, dare. Dare gabi deska? Dare gabi deska? Kinsa man ang B? Ikatulo, dore. Dore gabi deska? Dore gabi deska? Asa man ani ang B? Ikaupat, doko. Doko gabi deska? Doko gabi deska? Diin mang lugara ang bi. Ug ang ikalima, donna. Donna, unya sumpayan o ngaan sa butang, ga bides deska, unsang klasiha nga butang ang b. Tukio ni nato sa tagsa, tagsa sa mga sunod nga slides. Unahon na to ang pattern nga nanigabides ka, nanigabides ka, unsa man ang b. Ang hinapon sa maayo o good kay e, e, Pangalitan na nori mong mga barkada, wa pa mo kahukom kung sa'y buhaton, puriso may mga utana. Nanigayidas ka? Nanigayidas ka? Unsa may maayo? Mga on bus restaurant, mag window shopping ba? Unya adunay mo ingon, maayo ang sini, ang sini o pelikula sa hinapon kay Ega. Ega. Busa mo ingon siya. Ega ga ides. Ega ga ides. Sa kadaghan pwede buhaton, ang maayo ang sini ug dili itong uban. Dili ang restaurant, dili ang window shopping, kundi ang sine mo'y maayo. Mauni pa sa bot sa paggamit uga. Sige, atong praktison. Please repeat after me. Nani ka? Nani ka? Ega ga i des. Ega gaides. Lain ehemplo. Pangalita na ngaon mo sa restaurant, nagtanaw sa menu. Daghang klases pagka o naglibog ka, asa may lami ani? Mangutana ka. Nani ga oishi desu ka? Nani ga oishi desu ka? Asa may lami ani? unya moingon imong mong nga amiga. Yakiniku ga oishi desu. Yakiniku ga oishi desu. Ang grilled beef o yakiniku ang lami. Dili ang tempura, dili ang yatisoba, og dili to bang putahe sa menu. Ang yakiniku ang lami. So, pasabot sa paggamit nato sa particle ga. Palihog, repeat after me. Nani ga oishi desu ka? Nani ga oishi desu ka? Yakiniku ga oishi desu. Yakiniku ga oishi desu. Pangalitan, aduna mo yung sports competition o undokai. Undokai sa inyong kumpanya. Unya, dunay contest sa dagan. Mangotana, imong boss, kinsa may kusog ninyo mudagan, kinsa may kusog. Ang hinapon sa kusog o fast kay hayay. Hayay. So ang imong boss in Japanese musulti ani. Please repeat after me. Darega hayay desu ka? Darega hayay desu ka? Pasabot kinsa may kusog. Unya dunay mutubag. Si Suzuki mo'y kusog, si Miss Suzuki mo'y kusog. Sa hinapon pa ni, ingon ani ni. Please repeat after me. Suzuki sanga hayai desu. Suzuki sanga hayai desu. Ang hinapon sa dato kay kanemochi. Kanemochi. Unya ang hinapon sa pinaka or number one kay ichiban. Ichiban. Unsaon man imo pagpangutana kung kinsa ang pinakadato sa tibok kalibutan? Kinsa pinakadato? Ang tubag? Please repeat after me. Darega ichiban, kanemochi desu ka? Darega ichiban, kanemochi desu ka? Pangalitan ang tubag si Bill Gates ang pinakadato. Unsaon man nimo pagsulti si Napon? Ang tubag, please repeat after me. Bill Gates ga 1ban Bill Gates ga 1ban Ang sunod nga pattern kay ang do ga b des ka? Do re ga b des ka? Hain man ani ang b. Pangalitan magpili kag cellphones tindahan. Duha kanindot pero gusto nimo ang iPhone. Pureso, mangutana ka, asa man ani? ang iPhone. Sa hinapon pa ni, please repeat after me. Dore ga iPhone desu ka? iPhone deska? Pangalitan ang katong tuas wala maotong iPhone. Ang wala sa hinapon kay hidari. Hidari. Unsaon man pagtubag sa tindira ni nga ang kadtong suwala maotong iPhone sa amo na sinapon Please repeat after me. Hidariga ay found Hidariga ay found this. Mao gihapon nga sentence pattern pero karon ang B usa ka adjective o po nga mohlagway. Pangalitan inyong istoryahan parte sa kotse. Mangutana ang kauban nimo. Asa man ani ang mahal? Asa man ani ang mahal? Ang mahal sa hinapon kay Takay. Takay. Unsaon man pagpangutana. Please repeat after me. Dorega takay deska. Dorega takay deska. Unya ang tubag kay ang Mercedes Benz maoy mahal. Ang Mercedes Benz ay napon kay Benz. Benz sa man pagtubag in Japanese nga ang Benz maauto ang mahal. Please repeat after me. Benz ga takai desu. Benz ga takai desu. Pangilitan ikaw gang imong mga amigo, nagplano mo og unsay sakyan para sa usa ka out of town trip. Adunay train, bus o taxi. Ang gusto nimo ang pinaka-convenient o sayon ang hinapon sa convenient kay Benry. Benry. Unsaon man nimo pagpangutana sa hinapon, asa man ani ang convenient o sayon? Ang tubag, please repeat after me. Dorega Benry deska. Dorega Benry deska. Matud sa imong hapon nga amigo, ang train o densya, densya ang pinakasayon unsaon man niya pagtubag nimo gamit ang hinapon. Please repeat after me. Densyaga Benrides. Densyaga Benrides. Ang sunod na tong sentence pattern kay ang Dokuga B ka Dokuga B ka? Haing lugara ang B. Kasagaran ang bi adjective, o sa ka-adjective o pulo nga mahulagway. Pangalitan sakit imong tiyan, muadto kas doktor. Mangutana ang doktor, hain man ang sakit. Ang hinapon sa sakit kay itay, itay. Mangutana ang doktor, asa man ang sakit. Ang sama pagpangutana sa doktor in Japanese. Ang tubag, please repeat after me. Doko ga itay desu ka? Doko ga itay desu ka? Pangalitan ang sakit imong tiyan. Ang tiyan sa hinapon kay onaka. Onaka. Unsa man imo pagsulti sa doctor in Japanese nga ang tiyan mo ay sakit? Ang tubag, please repeat after me. Onaka ga itai desu. Onaka ga itai desu. lunch break mo sa imong mga katrabaho nya inyong giistoryahan mga kauyaban ang sila la nimo. Unsa mang klase tao ang maayo para nimo? Bali unsa may tipo nimo? Ang hinapon sa tao kay hito. Hito unya ang maayo kay i. I. Unsa man nila pagpangutana nimo in Japanese? What kind of person is good? Ang tubag, please repeat after me. Donna hito ga i desu ka? DONNA HITOGA ka. Ang tipo nimo kay kanang tao nga buotan. Ang buotan nga tao sa hinapon kay YASASHI HITO YASASHI HITO Saan man nimo pagtubag in Japanese? Na a kind person is good. Ang tubag, please repeat after me. YASASHI HITOGA IIDES YASASHI HITOGA Ibes. Og diri na tapos ang atong lesson, atong sumahon imong mga nakatunan na nimo ang kuso system sa demonstrative pronouns. Ang mga demonstrative pronouns nga naghilambigit sa nagsulti o speaker kay nagsugod sa letrang K. Kore, kono, koko, kochira o konna. Ang mga demonstrative pronouns nga naghilambigit sa naminaw o listener kay nagsugod sa letrang S. Sore, sono, soko, sochira, og sona. Ang mga demonstrative pronouns nga nagtukoy sa mga butang nga layo ra sa nagistorya o naminaw kay nagsugod sa letrang A. Are, ano, asoko, atsira, og anna. Og ang mga demonstrative pronouns nga gamiton sa pagpangutana kay nagsugod sa letrang D. Dore, dono, doko, dotsira og donna. Kung arisgado ka makaton o hinapon, importante ka ayaw nga magpraktis adlaw-adlaw. Gahinan diyan mo o panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, nag traffic, patubang sa trabaho o naglingkod sa na kasakyanan o kaha break time ni mo trabaho, balik-balikinig paminaw o tanaw ang mga training videos. Tungod kay dili na matudlo ang tanan, kinahanglan palang ang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website na adunay uskalibong essential Japanese words na akong ibutang sa ubos. Ang akong video series, giplano ni para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa Hinapon. Kaya o kalinti, pag-like, ブブ日本語の勉強に頑張ってください。お疲れ様でした。